Yo mga idol, kumusta? Mandirigma Sports T V nga pala. Ating pag-usapan, Barangay Ginebra, matinding trade, Von Pessumal, bibitawan na at Justin Brownlee gustong babawi laban sa T N T Tropang Giga. Pero bago na nga yan, kung bago pa sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para like kang updated sa ating latest upload natin. So bukas na nga rin ang paghaharap ng ating Barangay Ginebra laban sa koponan ng T N T Tropang Giga mga idol. Masasabing masyadong pinaghandaan na nga ng ating Barangay Ginebra kung paano pa nga ba matitiklop ang T N T Tropang Giga. Nasa panglima nga sa team standing ang Gin Kings mga idol, habang ang T N T Tropang Giga pangalawa nga. Ito na nga ang kinahihintay ng lahat kung kaya pa nga ba talunin ng ating Gin Kings ang T N T Tropang Giga. Isa rin ang T N T Tropang Giga mga idol sa mas malalakas dito sa ating liga. Talagang kakabahan na rin ang Gin Kings. Gusto nga ng ating Gin Kings na sila na nga ang magkakampiyon dito sa ating liga. At dito na rin bibitawan ang nasabing player na si Von Pessumal mga idol. Alam na natin lahat, maraming player na rin ng ating Barangay Ginebra. Yung iba hindi na rin makakaambag sa bawat laban. Talagang si Von Pessumal pa rin ang mas binalak ng ating Gin Kings na bibitawan sa susunod na next season mga idol. Maganda sana ang naging performance itong si Von Pessumal mga idol. Talagang playing time pa rin ang kulang kung saan na parang walang naaambag sa koponan ng ating Barangay Ginebra. Isang araw na nga lang po magharap muli ang Gin Kings at T N T Tropang Giga. Pagsisikapan pa rin ng ating Gin Kings mga idol kung paano pa nga ba tatalunin ang T N T Tropang Giga. Magiging impact pa rin kung hindi na rin matalo ang Gin Kings sa ating liga. Bibitawan na nga ba itong si Von Pessumal kung sakaling hindi nga magkakampiyon ang Gin Kings ngayong Commissioner Cup? At dito na naman tayo sa isa pa nating balita, Justin Brownlee gustong babawi laban nga sa T N T Tropang Giga. Alam na natin lahat mga idol, isa pa rin ng ating best import sa mas mahusay at nagpupursige sa bawat laban mga idol. Masasabing si Justin Brownlee pa rin ang tinanghal ng best import ng ating Barangay Ginebra. Gagawin pa rin ni Justin Brownlee ang lahat para makaahon nga sa standing pat ng Barangay Ginebra. Malalaman na natin kung ano pa nga ba ang kayang gawin ni Justin Brownlee kapag makakaharap na nga muli ang T N T Tropang Giga. Sa naging big impact pa rin itong si Justin Brownlee mga idol dahil mas importanteng import pa rin sa koponan ng ating Barangay Ginebra. Ito na rin ang mas pinukos ng S M C mga idol na si Justin Brownlee muna ang mas makakaahon ng ating Gin Kings. Masasabing ang pangarap sana ni Justin Brownlee na makamit nga ang hinahangad na makuha ang kampeonato dito sa ating liga. Gagawin pa rin ng ating best import ang lahat para matalo nga ang T N T Tropang Giga laban nga ng ating Gin Kings na parang gustong babawi nga ng ating best import sa T N T Tropang Giga nung nagdaang season mga idol. Pinataob at pinahihirapan ng Gin Kings last Governor's Cup. Pinatunayan pa rin ng ating best import na si Justin Brownlee mas kayang bubuhatin pa rin ang Barangay Ginebra ngayong season. Bukas na rin malalaman kung sino pa nga ba ang matatalo o mananalo. Makakabawi na nga ba si Justin Brownlee laban nga sa T N T Tropang Giga? Anong masasabi ninyo mga idol tungkol sa ating video?